Bili ng bread, guys. Yun guys, bumili na ako ng bread. Bread, bread. Ayan, kung nandun yung nakapark yung asawa ko guys. Ayan. Tumaya siya ng lotto. Parang lotto siya guys. Ayan o. O papa. Hintayin ko na lang siya. Parang bukas yata itong sasakyan niya. Ayan, bukas. Kasi bukas yung bintana. Ayan. Hintayin ko na lang siya dito guys. Ayan yung ano, yung upap. Parang, parang ano siya guys. Parang lotto siya. Parang lotto siya guys. Tumaya siya kasi eleven million na yung premium. So, malay mo guys, baka manalo <laughs> kami. Ayan. Pag manalo ko guys sa ano, sa lotto, uwi kami ng Pinas. Tutulong kami sa mga kapwa, ano, kapwa Pilipino char. <laughs> Ayan guys. Ayan, nakabili na ako ng bread kasi malapit lang dito yung bahay. Galing kami ng Palyarote sa uh, may pinuntahan ako doon ng isang kaibigan. So, bumalik na kami guys. So, medyo hindi pa siya madilim-dilim kaya wala ding bread yung asawa ko. Ito, kaya bumili na lang ako. Kaya akala ko nandiyan na yung asawa ko. May tao kasi sa likod eh. Ayan guys. Ayan oh. Kasama, kasama namin guys araw-araw. Mm. Ayan guys, pauwi na kami guys. Ayan, nakabalik ng asawa ko. On the way na kami. Ayan, ayan, ayan na, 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 na.
Nandito na kami guys sa bahay. Ayan guys. Lutuan ko muna ng pagkain ng asawa ko. Ayan. After sa labas, luto ng pagkain. <laughs> Ayan guys. Itlog lang. Sapat na. Two, four, six. May nang-away guys.